Mga bro, anong tawag ng saging na iyan? Ang lalaki ng bunga. Anong tawag ng saging na yan, mga kabro? Oh, wala siyang puso. Yan ang saging na walang puso. <laughs> Laki ng saging ang aming baby boy. Pugi. Hi nga ikaw, hi. Hi. Hi muna ikaw. Hi muna ikaw. Malungkot siya dahil wala daw bola. Oh. Hihiram kami mamaya sa kanyang mamila. Huwag ka na dyan, dito. Huwag ka na dito. Doon ka na kay maputik, ay maano, madamo. Kay makagat dyan ng ano. Makagat ikaw. Ayun mga kabro, ang saging, ang lalaki ng bunga. Anong tawag ng saging na yon mga kabro? Talaga ang lalaki. Mago, ito pa mga kabro. Anong tawag nito? Ayan mga kabro. Pag sa laki ng bunga. Anong puno yan mga kabro? May isa lang ang bunga mga kabro. Pero ang laki ng kanyang bunga. Ito ba mga kabro ay makain o hindi? At anong tawag ng bunga na yon, na puno na iyan mga bro?